Hi, good morning guys. Finally, ni init na jud, wala nang giulan. Oh, thank you Lord, kay safety ang mga biyahe kag hapon. Oh, magsugod na siya, guys. Yung e, ragla ay eh, jikay iliyok pag tingulan bay, lami kay siya, siya itulog, lami ihigda. So, nadai ni abot sa mga guys. Drag. Dako, jud ka ayo ni siya ba? Busa ano kaya ni siya. What is this? Wow. Ano sa nato ni Eriville Isa yung makatagnaan ni guys. Ano sa ni siya? Nainabot sa nga. Uh, ano dyan yung about fragile? Ano? So magsugod na ni siya og work karon kay murag kagahapon murag dila ay siya. Murag gilaay ay siya kagahapon og lihok. yan na ako mila kagahapon adto tago migtagom out sa mga taga tago nga wala nga naulanan mi didto ah. Kusog kaayo pa jud kaayo ang baha sa kalda kalsada. Naabot pa jud tubig sa monkey hapon Lunop ang tubig sa sulod sa kiyaw eh. muna na yung work karon guys tatan kay siya o plywood ipamalit kay nag bay na po diyang work Mas pasay na po na yung trabaho karon ba? Kaya marami ipit, dyan kayo ang adlaw. May ganit kayo, ni na siya guys. Masa kaya siya? excited ko unsa ni siya unsa na siya dong ano dako kay ni siya lindas <laughs> bungot <laughs> oh di ba excited mura <laughs> ko ni ba rag dako mong gugayod no surprise tato ni guys ha ito na yung surprise sa mga followers sa to diha excited kayo oh kung unsa ni siya ang sulod ani sa so, tingin niyo ano to nag-iisang ikaw lang wala kang kasama Tonyo you're the only one Saan na ba mga trabahante mo?